Dumating doon yung apo ni Divina, ganito. Lian, lagot ka! Ganon, duduro-duro. Bigla sumilip si, si Louie. Sabi ko, ano Luis?
Hindi naman yung pala away talaga eh.
Ay, di ko alam yung sa five hundred. Wala akong alam doon.
Pinupustahan daw si Buntat, eh di naman pala away eh.
Ay, di ko alam yung five hundred.
Sabi ko, tatanong ko nga ng maigi kung ano nangyari.
Sabi ko, hayaan mo, ano, tanungin.
Pinapupunta ako sa school bukas.
Hindi ko nga kasi alam kasi nga, nag-ano nga sila.
Kaya ako tumaas, tatanong ko nga mabuti.
Ano, be? Be, tatlo ha, daya nyo daw. Iniwanan nyo daw siya riri.
Tatanga-tanga kasi.
Diyan na lang.
Ria, hindi ka nagpunta dun. Ah, mangingi ka ng sopas. Ah. Dun, ah, mangingi ka ng sopas.
Wala na, wala na nahingi nga yung bata. Eh, nasa kasi mangot na nga eh. Yung apo ni ano, Marita ba yun?
Hmm.
Ang liit. Wow. Ang liit ng nanay.
May, kaya mahirap pumunta doon pag hindi ka iniimbitahan eh.
Bes, pain mo tubig.
Ayan, narito yung dalawang maligalig na bata. Oh, ayan na, oh. Ay, amusang naman. Ba't ganyan na itsura ninyo? May bulaklak pa. Ah. <laughs> Naka, tumingin pa. Aba, pinapakita pa niya yung kanyang bulaklak, oh. Maganda ba? Ah, ay, amusang naman ang pisngi. <laughs> Nasaan mama mo? Ha? Ha? Nasaan mama mo? Nasaan? Ah, nasa inyo. Eh, mga kamami ko, ito yung dalawang pamangkin ng aking asawa. Ayan, pinapanood niya kasi ano, musang. Pinagkakatuwaan <laughs> namin. Pinagkakatuwaan namin kasi musang. Nasa mama mo, anong ginagawa? Oh, anong sa inyo? Sabi mo, nasa amin po. Akin na iniipit ko yan. Nasaan? Ah, nasa inyo. Ay, nasa papa mo. Nagtakip mo ba? <laughs> Ayaw umuwi. Halika, dali mo dito. <laughs> <laughs> Nasaan papa mo? Ah, anong ginagawa? Ha? Oh, may motor! Huwag kang lalabas! Ah, anong ginagawa? Ah. Anong ginagawa? Ah, nagtahi. Oh, naku, bang galing naman. Very good. Ah, nanonood pala. <laughs> Akala ko naman sabi mo nagtahi. Nanonood pala. So, yun lang po muna ang videos ko for today's mga kamami ko. At medyo nakakaantok dito sa labas ng bahay namin ay maginhawa. Ayan, maginhawa dito. Kaya nagtambay muna kami dito. Eh, yung mga kamarites ko ay nawala na. Mga nag-uwian na, mga nagkanya-kanya na ng uwian. Dahil anong oras na, pa alas singko na at mga magluluto na sa kani-kanilang mga bahay. At ako rin ay ganun, magluluto na rin ako. At ang aking estudyante ay mga pauwi na ngayong oras. See you until my next vlog mga kamami ko. Have a nice day everyone!